Paano nga ba ang pagpunta sa immigration sa Tsim Sha Tsui? Ayan, punta tayo ng M T R galing ng Tin Hau. O, diba? Tingnan lang nyo para malaman nyo kung saan yung immigration sa Tsim Sha Tsui. Ayan, pasok tayo sa M T R. Ayan. Punta tayo sa Kennedy Town. Puntang Kennedy Town. Ayan, ang pupuntahin natin ay Tsim Sha Tsui. Ayan. <laughs> Ayan, naghintay na tayo ng train. O, diba? Parang gala-gala din. <laughs> Ayan. Nasa loob na tayo ng train. Kita natin niya, may nagbi-blink-blink para sabihin kung saan tayo bababa. Makikita nyo dyan, napaka well organized dito at hindi na kayo maliligaw. Ayan. Ayan na, andito na tayo sa Tsim Sha Tsui. Labas na tayo ng train. Ayan, yan na yung labasan. Kailangan may card kayo para makalabas kayo dyan. Ayan. Diba? Octopus yung ginamit ko. Dito na tayo sa Tsim Sha Tsui. Lalabas tayo dito at hanapin natin ang exit D. Ayan, D. D one. Ayan. Yan yung ginamit naming exit. Ayan na, lakad-lakad tayo papunta dito. Gawing kaliwa. Ayan, tuloy-tuloy lang. Lakad-lakad lang. Hanggang sa makarating kayo dito. Ayan, tandaan nyo to. Hmm. Tapos, tatawid na tayo dyan. Nasa Tsim Sha Tsui tayo. Ayan, tandaan lang nyo yan. Ayan, the one na yan, the one. <laughs> Tandaan nyo yung the one. Ayan, lakad-lakad tayo ng konti. Hintay tayo pa bago tayo tumawid. Ayan, nakatawid na tayo. At dito tayo pupunta. Ayan na. Malapit na tayo.
Ayan, ayan. Nandiyan sa sulok ang immigration dito sa Tsim Sha Tsui. Napakadali lang puntahan. O, diba? Andito na tayo guys. Ayan na yung immigration. Ayan, nag-drop in ako. Ayan. At nang pauwi kami, nakita pa namin ang mga iyan. <laughs> Ayan, sa tapat ng kanilang